Magandang araw mga bata, ang ating pag-aaralan ngayong araw ay ang batayang impormasyon ng sarili. Para sa ating kasanayang pampagkatuto. Isa, naipakikita ang tiwala sa sarili sa pamamagitan ng paggamit ng mga batayang impormasyon sa mga angkop na sitwasyon. A. Nakakikilala ng mga batayang impormasyon ng sarili. B. Naiuugnay ang batayang impormasyon ng sarili sa mahalagang bahagi ng pagkilala dito. C. Naipahahayag ang mga batayang impormasyon ng sarili, hal, pangalan, edad, kasarian, magulang, tirahan, petsa ng kapanganakan, palayaw, mga gusto o hilig at paniniwala o relihiyon. Narito ang mga batayang impormasyon. Pangalan, edad, kasarian, magulang, tirahan, petsa ng kapanganakan, palayaw, mga gusto o hilig at paniniwala o relihiyon. Una ay ang pangalan. Pagkasilang sa sanggol, ibinibigay ng kanyang mga magulang ang pangalang dadalhin niya hanggang sa paglaki. Halimbawa, Juan B. De la Cruz. Pangalawa ay edad. Ito ay tumutukoy sa bilang ng taon na nabubuhay ang tao at ipinagdiriwang tuwing sasapit ang araw ng kanyang kapanganakan. Halimbawa, si Juan ay anim na taong gulang na noong ikatlo ng Mayo. Pangatlo ay kasarian. Ang kasarian ay tumutukoy sa pisikal na pagkakaiba sa pagitan ng tao. Sa biology, mayroong dalawang uri nito, ang babae at ang lalaki. Pang-apat ay magulang. Sila ang nag-aalaga sa atin. Mahalaga na ang bata sa kanyang pagsilang ay may kinikilalang magulang at nag-aaruga habang siya ay lumalaki. Halimbawa, ang aking mga magulang ay sina Jose at Ana de la Cruz. Panglima ay ang tirahan. Ang tirahan ay isang lugar kung saan dito nagkakasama-sama ang miyembro ng pamilya. Halimbawa, si Benny ay nakatira sa Barangay San Ildefonso, Bulacan. Pang-anim ay kaarawan. Ang kaarawan ay araw ng anibersaryo ng kapanganakan ng isang tao. Halimbawa, ikawalo ng Pebrero taong dalawang libo't labing apat. Pangpito ay palayaw. Ito ay pamalit sa totoong pangalan ng isang tao. Halimbawa, Belle. Ano ang iyong gusto o hilig at paniniwala o relihiyon?
Tandaan, ang mga impormasyon ng iyong sarili ay ibabahagi mo lamang sa iyong kapamilya, kaibigan at mga kinauukulan tulad ng mga guro, doktor at mga pulis kung kinakailangan. Huwag na huwag mo ding ipagkakalat ang iyong impormasyon sa mga hindi mo kakilala, lalong-lalo na sa social media tulad ng Facebook at TikTok. Masasabi mo na ba ang mga impormasyon tungkol sa iyong sarili? Para sa iyong performance task. Sa harap ng klase, ipakilala mo ang iyong sarili. Sabihin mo ang iyong buong pangalan, edad, kasarian, magulang, tirahan, kaarawan, palayaw at mga gusto o hilig at paniniwala o relihiyon. Ano ang natutunan mo ngayon sa ating aralin? Ano ang dapat mong tandaan kapag nagpapakilala ka ng iyong sarili? Kanino mo pwedeng sabihin ang mga batayang impormasyon ng iyong sarili? Para sa ating pangkatang gawain bilang isa, panuto, gumawa ng I D at ilagay ang iyong mga impormasyon. Para naman sa ating pangkatang gawain bilang dalawa, panuto, basahin ang mga tanong sa bawat bilang. Isulat ang letra ng tamang sagot. Isa. Kung ikaw ay magpapakilala ng iyong sarili, paano mo ipapakilala ang iyong sarili? A. Hindi ko alam. B. Juan ako. C. Ang pangalan ko ay Juan. Dalawa. Paano mo sasabihin ang iyong taon ng kapanganakan? A. Hindi ko alam. B. Ako ay sampung taong gulang. C. Sampo na ako. Tatlo. Paano mo sasabihin ang pangalan ng iyong mga magulang? A. Rene Santos at Ronald Santos. B. Ang pangalan ng aking ina ay Rene Santos at ang pangalan ng aking ama ay Ronald Santos. C. Rene at Ronald. Apat. Paano mo sasabihin ang pangalan ng iyong paaralan? A. Elementary School. B. Ako ay nag-aaral sa Central Elementary School. C. Central.
Para sa iyong pagtataya, panuto, basahin ang mga tanong sa bawat bilang. Isulat ang letra ng tamang sagot. Isa. May bago kang kamag-aral buhat sa ibang paaralan. Nais mong malaman ang pangalan niya. Ano ang itatanong mo? A. Saan ka nakatira? B. Kailan ka pinanganak? C. Anong pangalan mo? Dalawa. Naliligaw ka sa parke. Tinanong ng pulis kung saan ka nakatira. Ano ang sasabihin mo? A. Ako si Juan de la Cruz. B. Ako ay nag-aaral sa Central Elementary School. C. Ako ay nakatira sa Barangay San Gabriel. Tatlo. Tinanong ng iyong guro kung kailan ka ipinanganak. Ano ang sasabihin mo? A. Ipinanganak ako noong ikawalo ng Hulyo taong dalawang libo't labing apat. B. Ako ay anim na taong gulang. C. Ako si Maria Cruz. Apat. Kaarawan mo. Tinanong ng iyong mga bisita kung ilang taon ka na, ano ang sasabihin mo? A. Nakatira ako sa Laguna. B. Ako ay anim na taong gulang. C. Ako ay pinanganak noong ikatlo ng Pebrero taong dalawang libo't labinlima. Lima. Bakit mahalagang malaman ang mga impormasyon tungkol sa iyong sarili? A. Para magamit sa pakikipagkilala. B. Para maging magaling sa klase. C. Para maging kagiliwan ng mga tao. Para sa iyong takdang aralin. Takdang aralin. Sagutan. Ang bawat patlang, paboritong kulay, paboritong palabas, mga kaibigan, paboritong pagkain, mga alagang hayop. Maraming salamat sa iyong panunood at pakikinig. Nawa ay may natutunan kayo ngayong araw. Mag-like, comment at subscribe na para sa mas marami pang educational content.